Sinasabi ng marami na ang Pilipinas ay isang bansang makadiyos at ang mga Pilipino ay mabait at magalang dahil Kristiyano. Ngunit mula sa labas, bilang isang taong nanonood at nagmamasid, mahirap makita kung nasaan ang sinasabing kabutihang asal na iyon. Sa online world, lalo na sa social media, madalas na ang reaksyon ay mura, panghahamak at mapanuyang mga komento kahit walang direktang masamang ginawa ang taong inaaway. Araw-araw, ang malaking bahagi ng populasyon ay nagdarasal, nag-aantanda ng krus at naglalahad ng pananampalataya. Ngunit kapansin-pansin na ang isinasalita at isinasagawa ay kadalasang kabaligtaran ng mga aral na sinasabing sinusunod nila. May mga taong napakabilis humusga, manlait at mangmoralize sa iba, na para bang sila ay walang bahid ng sariling kasiraan. Lagi ring ginagamit ang mga linyang "Only God can judge," pero ang nakikita sa comment section ay puro panghuhusga mula sa kapwa-tao. Halos lahat ay nagiging biglaang eksperto sa moralidad, pero para lamang sa paghusga sa iba, hindi sa pagtingin sa sariling asal. Kung Kristiyano kayong tunay, bakit tila mas madali para sa ilan ang maging malupit kaysa maging maunawain? Bakit mas normal ang manlait kaysa umintindi? Kung tunay kayong naniniwala sa Diyos at sumusunod sa aral ninyo, bakit ang asal ng marami ay mas malala pa kaysa sa mga taong hindi nag-aangking relihiyoso? Makikita rin ito sa araw-araw na interaksyon, sa trapiko, sa transaksyon sa gobyerno, sa pila sa bangko, sa pakikitungo sa sales lady, sa pagtawag sa driver o tindera. Maraming Pilipino ang may mabait ako kapag mabait ka mentality, ngunit bihira ang taong mabait kahit hindi mabait ang kausap. At ang mas masakit, may malaking bilang ng Pilipino na mabait lamang sa panlabas, ngunit may galit, inggit, o pagmamataas na naninirahan sa loob. Sa halip na mapagkumbaba, naging normal ang pagiging mapagmataas. Sa halip na mapagpatawad, naging uso ang pagiging mapanumbat. Sa halip na magbigay unawa, mas madalas ang magbigay hatol. Kung tutuusin, ang tunay na moralidad ay nasusukat hindi sa kung anong relihiyon ang dala, kundi sa kung paano kumilos kapag walang nakatingin. At sa aspetong iyon, maraming Pilipino ang bumabagsak. May ugali rin tayong magturo ng daliri sa iba habang walang intensyong tingnan ang tatlong daliring nakaturo pabalik sa sarili. Kapag ang ibang bansa ay may pagkukulang, pinupuna agad. Pero kapag ang sarili nating sistema ang palpak, mula sa gobyerno hanggang sa sariling asal, napakadalas sipiin ang pasensya na Pilipino kasi. Para bang ito ay lisensya para hindi magbago? Kung talagang mahalaga sa tao ang aral ng kanilang pananampalataya, sana ito ay makikita sa pagpapasensya sa pagkakamali ng iba, sa kakayahang makinig bago manghusga, at sa pag-uuna ng pag-unawa kaysa sa panglalait.
Dahil ang paniniwala sa Diyos na wala sa gawa ay parang isang dekorasyon lamang, maganda sa panlabas, ngunit hungkag ang loob. Minsan iniisip, marahil ang problema ay hindi ang relihiyon mismo, kundi ang mababang kalidad ng praktikal na pag-unawa sa relihiyon. Mas inuuna ng iba ang ritual kaysa diwa, ang tradisyon kaysa pag-unawa, at ang pagkukunwari kaysa katapatan sa sarili. Ang relihiyon ay nagiging badge, isang I D na suot, ngunit hindi isang prinsipyo na isinasabuhay. Sa huli, ang pagtawag sa Pilipinas bilang bansang makadiyos ay hindi magiging totoo dahil lamang sa dami ng simbahan o sa bilang ng mananampalataya o sa estadistikang ninety percent. Magiging totoo lamang ito kapag ang ugali ng marami ay karespe-respeto, makatao, at may tunay na malasakit. Hangga't mas inuuna ng tao ang panghuhusga kaysa pag-unawa, at mas mahalaga ang imahe ng kabanalan kaysa sa tunay na kabutihang loob, mananatili ang Pilipinas bilang bansang makadiyos, sa papel, sa paskil, at sa panlabas na identidad, ngunit hindi sa tunay na pagkatao at asal ng marami.